Yan, di na sila magkasya. Kailangan na ng i-rescue, i-rescue, i-rescue. Tanggalin natin yung ito, itong mga malalaki. Tulad nito. Tanggalin, tanggalin. Ito din. Mm. Dali, dali. Pwesto, pwesto, dali. Ina dik, dali na dik. Pwesto sa lalom dik. Dire, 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 dire. Mm. Mm. Eh. So, kailangan talaga magtanggal. Kasi masikip sila. Para makadidi din yung mga maliliit. So ito sila kasi yung mga pinama-, pinakamalaki. Kaya sila yung tinatanggal ko. Itong dalawang to. Tingnan nyo naman po. Ang lalaki na nila oh. Oh, dati sa kulungan, ganito lang to sila. Tapos ngayon ito na. So twenty-six days. Apat na araw bago sila iwalay. Ang lalaki na po nila oh. Kawawa yung mama pig. Ganito karami yung biik. Unahan na sila oh. Oh. Pila, pila, pila. Ah, pasok na sila sa room. Tapos diretso yan sila dito sa kainan.
Sumatik na yan pagkatapos nilang magdidi, matik na yan, diretso na yan sila dito sa uh, kainan. Sa ngayon pala ay naglalagay po tayo ng madre de Agua. Yan, sinasanay ko po silang kumain ng dahon-dahon. Nung mga nakaraan po nating video ay uh, talbos ng kamote yung nilalagay natin, hinahalo natin, naka-wet feeding po yon. Pero sa ngayon po ay um, kasi laging maulan, so mas okay siguro kung i-dry feeding lang natin sila. So ito, sinanay ko na rin sila pakainin ng uh, madre de Agua dahil isa po yung madre de Agua sa magandang dahon po na ipapakain natin sa ating mga alagang uh, baboy. So hindi na tayo mahirapan ito mga ka-farmer kasi talagang mala, marunong na silang kumain. So anytime, anytime soon po ay pwede na po natin silang iwalay. So twenty-six days na po at nahihirapan na rin po yung mama pig. Uh, gusto ko na sana ang iwalay itong ano, unahin ko sana itong mga malalaki, iwan ko sana yung mga maliliit hanggang sa mag thirty days. So parang kawawa din naman, kaya isahin na lang natin yung pagwalay natin sa kanila. So hanggang uh, thirty days, isahin na lang natin.
Yung pinapakain ko pala sa kanila ay itong pre-starter na diretso, hindi na po ako bumili ng booster feed. So yung uh, update pala natin sa gastos natin, ito na yung pinakahuli nating binili na feeds para sa ating mga biik. At yung inahin po natin, nakatatlong sako po tayo. So sa ano ko ay uh, hindi na po tayo bibili pa ng uh, karagdagan para sa inahin. Tama lang po yung pangatlong sako na yon. Tapos isang sako na pre-starter. So nasa uh, eighteen thousand pesos na po yung gastos natin. Kasali na yung gastos sa mula E I hanggang sa mga anak, pagkain ng inahin at saka yung uh, biik. So ito lang po muna yung update natin mga ka-farmer. Happy farming po sa lahat!